Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Igan, binulabog ng panibagong bomb scare ang ilang paaralan sa Laguna at Taguig ngayong araw.
Nakipag-ugnay na ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa Japanese Embassy para matukoy kung sino ang nasa likod ng pananakot. Saksi, si Maki Pulido.
Tatlong eskwelahan sa Taguig City ang binulabog ng bomb threat ngayong araw ayon sa Taguig City Police. Nag-inspeksyon ng mga tauhan ng Explosive Ordnance Disposal ng Southern Police District. Lahat ng paaralan negatibo sa pampasabog. Sa Paete, Laguna, nagkansela ng klase sa mga paaralan at pinauwi ang mga empleyado ng munisipyo matapos makatanggap ng banta ang isang paaralan. Wala namang nakitang pampasabog nang mag-inspeksyon ng EOD at Army sa naturang paaralan at sa munisipyo. Kahapon, iba't ibang paaralan at tanggapan ng gobyerno ang maagang nagsara o di kaya nagkansela ng klase dahil sa bomb threat. Kasama riyan ang mga tanggapan ng SSS sa Naga City at Legazpi City, maging sa Baguio City. Nagka-bomb threat din sa tanggapan ng SSS sa Ormoc City. Walang nakitang bomba sa mga naturang tanggapan. Sa Bataan, nagkansela rin ng afternoon classes sa mga public school kahapon dahil sa bomb threat. Back to school na sila ngayon matapos ideklarang ligtas sa mga paaralan. Sa Metro Manila pa lang, 28 ahensya na ng gobyerno ang nakatanggap ng bomb threat sa email. Ang nagpadala, isang Takahiro Karasawa mula sa isang server na natunton sa Japan.
The person who owns that name surfaced and denied he has anything to do with it. Says it's a stolen identity.
Ayon sa Japan, hindi Japanese national ang nasa likod ng email at gumagamit lang ito ng compromised na server ng isang hotel doon.
This came from a mail exchange server that can be connected to a hotel in Japan. So it looks like this particular mail server is compromised.
Bukod sa Pilipinas, nakatanggap din ng email bomb threat mula noong 2021 ang Taiwan, Korea, Malaysia at maging Japan. Sa Taiwan, Takahiro Karasawa ang pangalan ng nag-email ayon sa pagsasaliksik ng IT expert na si Art Samaniego. Pero isang Chinese daw ang natukoy ng Taiwan Police na nasa likod nito.
24-year-old Chinese student na ang pangalan ay Zhang. Nagpadala siya tapos nung na-connecto sa kanya, umalis siya sa Taiwan.
I think this should also be looked into. Kasi parang there are coincidences. I would not wish to elaborate.
Umaasa ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center na matitrace din ang pagkakakilanlan ng suspect mula sa ginamit na server sa Japan. Lalo ngayong nakipagpulong na ang CICC sa kinatawan ng Japanese Embassy at may koordinasyon na rin ng NBI sa Japanese Interpol. Nagsasagawa na rin ng investigasyon ang Bureau of Immigration. Kinumpirma ng Japanese Embassy na batid na nito ang mga ulat pero tumangging magkomento dahil may gumugulong ng investigasyon. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
14 na sasakyang pandagat ng China ang namataan sa West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Navy, saksi si Chino Gaston.
Ang pagsasapubliko ng pagbuntot at tangkang pagharang ng China Coast Guard sa barko ng Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc nitong weekend, bahagi pa rin ng assertive transparency ng Administrasyong Marcos sa pagmamalupit ng China sa West Philippine Sea na hindi raw ititigil kahit may mekanismo para pag-usapan ng mga ganyang insidente.
The main objective of this current administration, to make the Filipino aware of what's really happening. And then the second really was for the international community to be aware of the bullying behavior. We're going to sustain this approach. We believe that it has gained so much effect.
Pero ang maritime security expert na si Ray Powell may napansing kulang daw simula 2024 kumpara sa mga naunang regular rotation and resupply mission.
Where there were embedded reporters on every mission, that this time there were none. Again, the government, as Commodore Jay said, makes strategic decisions, but I think it would help to sort of regularize it if there were written policies that says this is how we're going to do embedded reporting.
Sagot ng Coast Guard, nilalabas naman lahat ng impormasyon kahit walang kasamang mamamahayag. Bukod sa pakikipagpatintero sa karagatan, hamon din ngayon ang inilunsad na propaganda campaign ng China sa social media at academic community. Kahapon, pinabulaanan ng National Task Force on the West Philippine Sea ang pahayag ng China Coast Guard na itinaboy umano nila ang barko ng PCG mula sa Bajo de Masinloc.
Meron po kasing nangyayaring battle of the narratives, no? Meron pong nangyayaring information warfare ngayon na kung saan meron pong mga statements na kinukontra ng statements na nanggagaling sa Chinese Foreign Ministry at sa kanilang mga supporters nila na mga Pilipino din.
Panalangin naman ng ilang analyst, di rin sana mawala ang suporta ng mga politiko kahit sino pa ang umupong presidente.
It's resonating. That's why you see, in the words of Joyce, politicians, it's election season next year.
Hindi naman masabi ng Philippine Navy kung bumait na nga ba ang China kahit pa hindi pinigilan ang mga huling RORE mission. Naroon pa rin ang mga barko ng China.
We don't see any interference. It doesn't mean that we have changed their general direction. We may have changed their action or the behavior, but not their character.
Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Humarap sa Senado ang abogado nakapangalan sa mga signature form para sa People's Initiative. Nilinaw niya na hindi siya miyembro ng grupong Pirma. Saksi, si Ian Cruz.
Matapos ipasubpina, humarap na kanina sa Senado si Attorney Anthony Abad. Ang nasa signature form para sa People's Initiative para baguhin ang konstitusyon. Anya, pangalan niya ang nasa form dahil alphabetical ang pagkakasulat ng mga petitioners. Pero hindi umano siya miyembro ng PIRMA o People's Initiative for Modernization and Reform Action at umaasiste lang pagdating sa mga bagay na may kinalaman sa aspetong konstitusyonal at legal.
It's just problematic to me because I actually have the transcript of Mr. Oñate's testimony during the last hearing, during which he said si Anthony Abad ay isa sa mga volunteer sa aming professional sector.
Noong Nobyembre raw nung una niyang nakapulong ang mga kasama sa pagsusulong ng People's Initiative. Disyembre naman ang makaharap nila nina Oñate at ilang kongresista si Speaker Martin Romualdez. Si Oñate ang lead convener ng grupong PIRMA na nagpakilala ring nasa likod ng patalastas na EDSA Puwera para isulong ang charter change. Grupong 20 taon na umanong hindi rehistrado sa Securities and Exchange Commission o SEC.
In fact, Pirma no longer exists as of February 10, 2004. Is that correct?
Yes, Madam Chair. Their certificate of registration has been revoked since February 10, 2004. Since the time of their incorporation, they have not submitted any reportorial requirements with the SEC.
Ayon pa sa SEC, hindi kasama sa grupong PIRMA sina Oñate at Abad nang isumite ang incorporation nito. Giit naman ng abogado ni Oñate, inaayos pa ang corporate registration ng PIRMA sa SEC pero nagsumite sila ng dokumento online.
February, just this February, Madam Chair.
So pagkatapos lang ng hearing, kasi ang kukulit ng mga Wala na to.
Yes, Madam Chair.
Multo na to.
The process is, Madam Chair, we submit.
Wala nang Pirma, 20 anyos na.
Naguguluhan lang ho ako, Attorney Avisado, dun sa timeline nyo eh. Nag-initiate kayo ng People's Initiative, pero hindi pa pala ayos yung documentation ng pirma nyo.
Bago niyan, mainit na ang diskusyon ng muling hingi ng mga senador kay Oñate ang listahan ng mga donors para sa 55 million peso TV ad placement na EDSA Puwera.
For additional information of the committee, our contributors were also invoking their right to privacy.
Ibinalik na umano niya ang mahigit 27 million pesos ng donasyong inilagak daw sa tatlong bank account niya. Inusisa rin ng DSWD ukol sa mahigit 26 billion pesos sa programang AKAP na kabilang umano sa ipinapangako sa mga pumipirma sa People's Initiative. Pero hindi ito maipaliwanag ng DSWD.
Madam Chair, AKAP is just as foreign to us, technically, as Senator Bato, as it is provided in line item.
Yes, Usec Dimaporo, I understand.
Ilang grupo ang nagprotesta sa harap ng Senado kasabay ng pagdinig. Itigil na raw ang pagdinig sa Chacha at sa halip ay bigyang pansin ang dagdag sahod para sa mga manggagawa. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Marami agad ang nagka-interes sa unang araw ng public offering sa ika-30 tranche ng Retail Treasury Bond o RTB 30. Sa minimum na halagang 5,000 piso lang kasi, pwede ka nang mamuhunan sa Treasury Bond ng gobyerno at kumita ng 6.25% interest kada taon.
Given the very strong demand, I think it's one of the most successful RTB issuance that we have in the recent years.
Bukod sa mas malaki ito sa madalas na interes sa bangko, zero risk investment din ito o walang panganib na malugi. Garantisado kasi ito ng gobyerno.
Although, syempre, medyo long term to. Pero, guaranteed to eh. So, ang gobyerno hindi magbabankrupt yan. Magpiprint na ng pera yan, magka-tax lang yan, bayad na tayo.
Pero hindi tulad sa bangko, limitado lang ang oras para mag-invest sa RTB 30 na nagsimula ngayon at tatagal lang hanggang February 28. Matagal din bago makuha ang ipinundar sa Treasury Bond. Sabi ng isang financial expert, ngayon maganda mag-invest sa mga bonds.
Medyo bumaba na inflation, tapos medyo mataas pa rin ang interest.
Pwede mag-invest online sa pamamagitan ng Bureau of Treasury Online Ordering Facility at sa mga mobile banking app ng ilang bangko. Mainam na raw ito kesa sa mga nag-aalok ng iba pang mas matataas na interes.
Minsan narinig mo lang sa influencer, pero hindi verifiable yung source, medyo magdalawang isip ka. Second, pag sobrang taas ng interest. Sa akin ha, anything that goes siguro beyond 10%, 8%, 10, 12, 15, lalo na yung mga 5% a month, yan, ano na yan, halos sa akin nga, kung sabihin eh, talikuran mo na, huwag mo na, huwag mo na tingnan.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Muling hinamon ni Vice President Sara Duterte ang nagsangkot sa kanya sa Oplan Tokhang na sampahan siya ng kasong murder dito sa Pilipinas. Sinabi niya yan matanong kaugnay ng investigasyon ng International Criminal Court o ICC sa Duterte Drug War. Mula sa Malaysia, saksi live si Marisol Abdurahman. Marisol?
Igan, abala ang buong araw ni Vice President Sara Duterte sa kanyang pagbisita dito sa Malaysia para sa mahalagang pakay bilang Pangulo ng Southeast Asian Ministry of Education Organization. Pero natanong pa rin natin ang VP sa ilang issue, kabilang na nga riyan ang ICC patungkol sa kanyang ama at dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Well, sa akin, hindi, I cannot speak for the other members of the family. Sa akin, hindi naman kasi nakakakuha din ako ng legal advice sa mga Filipino lawyers na merong alam about international law.
Yan ang sinisiguro ni Vice President Sara Duterte, kaugnay ng investigasyon ng ICC sa Duterte Drug War. Lalo't isinasangkot siya ni Arturo Lascañas bilang pakana naman ng Oplan Tokhang sa Davao City nung siya pa ang alkalde. Pero paano ang kanyang ama?
Sigurado naman ako meron siguro siyang mga kausap na mga abogado dahil abogado din naman si Pangulong Duterte. So naiintindihan niya yung mga legal implications at mga procedure sa ICC.
Wala naman daw siyang balak kasuhan si Lascañas na nagpakilalang miyembro ng Davao Death Squad. Pero sabi niya,
China-challenge ko na magsampa ng kaso sa akin ng murder doon sa Pilipinas.
binanggit niya sa ikalawang araw niya dito sa Malaysia kung kailan nakipagkita siya sa Filipino community. Nang hiritan siya ng ganito, napangiti lang ang bise.
Masyado kasing malayo ang 2028 para masabi natin kung anong mangyayari sa 2028 dahil araw-araw nagbabago yung buhay natin.
Ang Minister of Education ng Malaysia ang sumalubong kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa kanyang pagbisita sa Tropical Medicine Center sa Malaysia. Sa kanilang maiksing pulong, pinasalamatan ng Vice ang Minister of Education sa suporta nito sa kanya bilang Pangulo ng Southeast Asian Minister of Education Organization. Nag-ikot din siya sa classroom at laboratory. Tinikman din ng pangalawang Pangulo ang luto ng culinary students sa isang vocational school na pinatatakbo ng Ministry of Education. Pinuri din niya ang mga gawang damit ng mga estudyante. Nakiisa sa tree planting at bumisita sa isang nursery classroom. Samantala, no comment ang tugon ng pangalawang Pangulo sa panawagan ng isang kongresista na pakiusapan ang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga kapatid na itigil na ang pag-atake kay Pangulong Bongbong Marcos.
Well, wala akong comment sa politika, no, because everyone can go their way sa politics. But sa development projects naman na doon sa Mindanao ay tinututukan natin. Kamakailan lang nandun si Pangulong Marcos sa Davao City.
Bukas, balik bansa ng pangalawang Pangulo. Baon daw niya ang mga natutunan hinggil sa edukasyon dito sa Malaysia at ang mga magagandang kwento ng ating mga kababayan dito. Live mula rito sa Kuala Lumpur, Malaysia para sa GMA Integrated News. Ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Ramdam na ang Season of Love sa iba't ibang bahagi ng bansa. Gaya po sa Pampanga kung saan hugis puso ang mga parol sa Abacan Bridge sa Angeles City, gayon din sa Jose Abad Santos Avenue, sa San Fernando City. Uso rin ang mga kakaibang regalo gaya ng mga practical bouquet. Sa halip na bulaklak, rekado sa pinakbet at chapsuy ang laman ng isang bouquet. At meron ding fruit bouquet. Patok din ang beauty bunch. Ayan, puno naman ng mga skincare products. At meron ding hugis puso na pizza para sa mga food is life, ang motto ngayong Valentine's Day.
Bigas o bulaklak para sa Valentine's Day bukas?
Bigas po talaga ang <laughs> preferred ko.
Bigas.
<laughs>
Siguro yung bibigay ko na lang bigas kasi mas nakakabusog yun eh.
Mukhang hindi na yata uso ang pagbibigay ng bulaklak ngayong Valentine's Day. Kung dati, sana all ang sigaw ni Sheila tuwing araw ng mga puso sa dami ng nakikitang nakatatanggap ng bulaklak, ngayon, all rice na lang muna raw.
Bulaklak, mahal, mahal pa. Bigas na lang.
Practical naman daw kasi kung tutuusin ayon kay Kat.
Because bigas is life. <laughs> Hindi, love will not keep us alive. <laughs> Yun. So, tsaka yung bulaklak po, hindi siya makakain. So, hindi po kayo mabubusog.
Bigas na lang siguro, sir.
Okay lang po yun. Sa daming gastusin ngayon, may panggatas pa ng anak namin.
Bigas, syempre. Kasi sa hirap ng buhay ngayon.
Paano Valentine's Day?
Okay lang po. Lagi lang naman Valentine's sa araw-araw namin.
Andun na rin yung love. Siyempre, pag nakabili ng bigas sa asawa mo, may love na rin yun.
Ganyan din ang minumungkahi ng Department of Agriculture.
Ang dapat iregalo natin sa Valentine's Day sa ating mahal na buhay at mahal sa buhay, bigas. Huwag na yung flowers kasi hindi makain yon. Matinik pati kasi ang rosas ay matinik. Bigas pa more. <laughs>
Pero may iba na gusto pa rin ng bulaklak dahil minsan lang naman daw ang Valentine's Day.
Kapag flowers, it's really meant to be given by someone. Ang bigas naman kasi, it's a necessity and we really need it. So, no choice but we can really give it to ourselves naman.
Ganyan din ang pulso ng ilang kapuso netizens, lalo't isang beses lang naman daw sa isang taon ng Valentine's. Habang mas marami pa ring choice ang bigas para maihain sa hapagkainan. At meron din namang nagsabing pareho na sanang ibigay. Sige nga, pagkumparahin natin ang presyo. 100 hanggang 150 pesos kada stem ang bentahan ngayon ng bulaklak sa Dangwa. At depende sa klase at dami ng bulaklak, 500 hanggang 3,500 pesos ang kada bouquet. Ang bigas sa Kamuning Market nagre-range ng 52 pesos hanggang 90 pesos ang kada kilo.
Bumaba raw yan ng piso kada kilo. Dati nang sinabi ng DA na sa kabila ng epekto ng El Nino, sapat ang supply ng bigas sa bansa para sa unang bahagi ng taon. Mura man ang bigas kaysa sa bulaklak, mahal pa rin daw talaga kung tutuusin ang bigas ayon sa grupong Sinag. Mahal din daw kasi ang palay.
Kakaroon ng competition even sa mga millers at traders natin kasi yung mga dating nag-i-import o yung mga involved sa importasyon, sumasama sila ngayon sa pagbili ng palay. Kaya po mataas ang presyo. Yun ang dapat sanang pagtuunan ng pansin.
Ayon pa sa DA, may mungkahi ring bigas sa halip na cash ang ipamahagi sa mga kasama sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps.
The President is saying that we will consider the proposal and they will take a look on how to implement this proposal.
Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, ang inyong saksi.
Ganyan po kalakas ang lindol sa El Centro City sa California sa Amerika. Kita sa CCTV ang pagyanig mula sa parking, kalsada hanggang po sa loob ng bahay. May mga nahulog din na mga gamit.
Ayon po sa US Geological Survey, 4.8 magnitude ang naitalang lindol. Sa tala ng US Census Bureau noong 2022, mahigit 1 milyon ang Pilipino sa California. May patis si Heart Evangelista para sa renewal of vows nila ni Senator Chiz Escudero.
Si Lisa naman ng Blackpink, makasama sa bagong season ng isang award-winning American series. Darito showbiz saksi ni Aubrey Carampel.
Actress Lisa is coming! Makakasama kasi ang Blackpink members sa third season ng hit American comedy drama series na White Lotus. Kinumpirma mismo ito ng agency ni Lisa na Loud. Ayon sa report ng Variety, this month magsisimula ang production ng series sa Thailand. Making rounds naman online ang TikTok post ni Taylor Swift kasama ang kanyang boyfriend na si Kansas City Chiefs player Travis Kelce. Kasama pa nila sa after party ang parents ni Taylor. Biro pa ni Taylor, dapat masubukan ng lahat ang mag-clubbing kasama ang kanilang magulang. Magiging intimate at simple naman ang birthday celebration ni Heart Evangelista sa Balesin kasabay ng Valentine's Day. Kahit going 39 na, feeling young and looking young pa rin daw si Heart. Mas pinaghahandaan daw nila ng mister na si Senator Chiz Escudero ang kanilang renewal of vows sa February 15. May patis pa si Heart sa kanyang susuotin sa event.
It's nothing big, but it's very beautiful.
Mixed emotions daw ang nararamdaman ni Heart habang papalapit ang big day. Para sa GMA Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Sa bansa ng K-pop at K-drama, may ibubuga rin ang ilang lola.
Ang nakilala nilang talent, pagrarap.
Meet Suni and the Seven Princesses. Local celebrities kung sila ituring dahil sa edad na 80 pataas, bigay todo sila sa pagrarap. Suot ang astig nilang get-up with all the bling-bling, nakakabilib ang kanilang energy.
Sabi nga ng isang lola, nakakabata ang kanilang aktibidad. Kung dati may 150 members lang ang fan group ng grupo, nakilala na rin sila sa iba't ibang bahagi ng South Korea at naimbitahan para mag-perform sa TV shows.
<laughs> Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.